Good afternoon, Lodi Loves and Sisi Loves. So, katapos pala natin mag-work, no? So, after work, nakapag-desisyon ako na dumaan dito. So, dyan yung sasakyan natin. At saka, ito nga pala yung view natin ngayon, no? Ayan. <laughs> Yung mga blossoms. So, yung mga yun dyan, so hindi pa siya nagbo-bloom, hindi pa nagkakaroon ng flowers. Or kunti lang yung flowers. Ayan, oh. Kunti pa. So, yan lahat dyan. Late yan mag flowers. Actually, walang masyadong flowers ngayon eh. So, I think it's only the start of flowering ng mga blossom trees. So, ito nga pala yung mga almond blossoms. Ayan. <laughs> Hindi pa siya masyadong hitik sa ano eh, sa flowers. So, I think napaaga tayo ng punta dito. But at least, nare-relax tayo, no? Kasi whole day tayo sa office. So, naisip ko na maglakad-lakad. <laughs> So, ito yun, oh. Ayan. Yan, almond blossoms. Yan, puro puti yung flowers niya. Right. <laughs> Yan, oh. Doon. Ayun. So, yung iba dyan, ayan oh, naka-close pa yung buds. So, ibig sabihin yan, hindi pa yan nagbo-bloom talaga. <laughs> So, I think napaaga yung punta natin dito, no? So, siguro in a week's time, yung iba dito, yung most sa trees dito, magbo-bloom yan. Alright. <laughs> Actually, favorite ko talaga yung mga blossom trees. <laughs> Ayan pa, oh, ayun. Ayan pa. <laughs> Ah, diba? So, nakaka-relax, no? Kahit papano, after work is na-relax tayo dito. Ah, ayun pa, oh. Ah, diba? <laughs> Very nice. So, magpi-picture-picture lang muna ako dito. Ayan, oh. Kasi dito hindi pa ako nakapag-picture, pero dun sa may sasakyan, tapos na ako mag-picture dun. So, dito naman tayo. Tsaka yan, oh, yung background na yan. Alright. <laughs> Ah, ang ganda. Ang ganda dito. Tsaka may mga birds ka pa na maririnig. So, marirelax ka talaga. <laughs> Very nice.